Laban na! Panibagong araw, panibagong tuklas.
Ito ang salitang tumatak sa isipan ng mga viewers at followers ng isang nakikilala ngayon na Novo Ecijano Vlogger na si S K Filip o Philip Esteban Suriben ng Barangay Canantong, Laur, Nueva Ecija, pangalawa sa tatlong magkakapatid at anak ni na Aninia at Rudy Suriben. Si S K Filip ay nakapagtapos ng kursong Bachelor of Science in Business Administration, Major in Marketing, noong taong twenty fourteen sa N E U S T Sumacab Main Campus. Ayon sa kanya, bago pa siya nakilala bilang vlogger, ay nakapagtrabaho na siya sa iba't ibang pribadong kumpanya at nakapaglingkod din bilang Sangguniang Kabataan Chairperson sa kanilang barangay. Kwento ni Philip, noong September twenty twenty-two nang ginawa nila ang kanilang unang vlog video na pumalo ng halos sa four hundred thousand viewers. Naengganyo umano siya sa pagbablog dahil sa isang vlogger na isang Novo Ecijano na mula sa bayan ng Talavera ang nagpakita sa kanya sa paggawa at pag-edit ng video at ipinost sa kanilang social media. Sinabi nito na hindi din naging madali para sa kanila ang pagsisimula. Marami din umanong advantage at disadvantages ang pagiging vlogger dahil may mga taong naniniwala at hindi naniniwala sa kung ano ang kanilang ginagawa. Nakaranas din umano sila ng mga pagsubok at pambabatikos ng mga netizen.
Base sa karanasan namin, ang tao po kasi kapag sinabing vlogger, parang nakatutok na sila sa kung ano yung ginagawa mo, ano yung sinasabi mo. So kumbaga po, limitado. Kailangan mo maging ah, magandang halimbawa. Ang advantage naman po noon is mas naitutulak kami sa, ah, sa pag-uugali na dapat maging magandang huwaran kami sa mga kabataan, lalo na po sa social media ngayon na marami po nakakanood na bata. So as much as possible po, gusto namin na yung video namin ay magsilbing inspirasyon sa kanila at ah, magtulak sa kanila na ipagmalaki na sila ay Novo Ecijano at nandito sila sa Nueva Ecija.
May paalala naman sa mga aspiring vlogger si Philip na humantong na rin sila minsan na nais na nilang sumuko at huwag lumaban. Ngunit dahil sa patuloy silang naniniwala sa kanilang mga sarili at mayroon silang nais maabot ng mga pangarap, hindi lamang para sa kanilang sarili, maging sa kanilang pamilya.
Sa lahat po ng gusto magsimula ng, ah, ng pagbablog o mga nagbablog na po na halos nawawala na ng pag-asa, kami rin po, dumaan din po kami sa punto na parang gusto na naming palitan yung laban na sa suko na. Kaso po dahil nga po sa may kataga namin na laban na, marami po talagang mga pagsubok na darating. Wala naman din pong ah, madaling trabaho. Kasi po ang pagbablog ay para na rin pong trabaho. Kumakain po yan ng oras, kumakain yan ng energy. So para na rin po siyang trabaho. At, ka, at dapat po bumalik kayo dun sa may tanong na bakit mo ba sinimulan? Kung meron kang pangarap, kaya mo sinimulan ang pagbablog, bumalik ka sa dahilan na yon. Tingnan mo yung kondisyon ng pamilya mo, tingnan mo yung kalagayan mo, at uh, kung naniniwala ka na yung pagbablog ang magiging susi para sa pag-angat ng buhay mo, ipagpatuloy mo lang.
Sa ngayon, may labing apat na miyembro si Philip sa kanyang grupo at kilala na ito sa tawag na Laban Na.
Sa grupo po namin kasalukuyan kami po ay labing apat na opisyal na grupo at ako po ang tumatayong pinakapinuno nila dahil nga po nasa public service po tayo noon sa S K chairperson pa pagiging S K ay dinala ko na po ito sa Laban Na. Na yung mga kabataan pong ito, yung mga kagrupo ko ay, uh, ma-, maimpluwensyahan sila na mas mahumaling sa mga ganitong uri ng bagay kaysa po sa mga bisyo or kahit na ano pong bagay na pwedeng magdala ng kapahamakan po sa kanila.
Karaniwan umano sa mga ginagawa nilang mga video sa pagbablog ay may layunin na maiangat ang turismo at mga negosyo sa lalawigan, maipakita ang mga magagandang tanawin, pasyalan, mga kainan, mga produkto at iba pang mga establishmento sa Nueva Ecija.
Gusto ko pong dumating yung pagkakataon na yung lalawigan natin ay hindi lang, ah, basta lalawigan, hindi lang ito daanan papunta sa magagandang tourist spot, papuntang Baguio, papuntang Baler. Gusto ko po na yung lalawigan natin ay magsilbing tahanan din po ng ating mga bisita mula sa ibang lugar.
Nais din nila umanong maging mabuting ehemplo sa mga kabataan na maipagmalaki na isa silang Novo Ecijano. Sa huli, nagpahayag din ito ng pagbati para kina Governor Aurelio Oyie Umali, Vice Governor Doc Anthony Umali at dating Congresswoman Cherry Umali.
Laban na! Panibagong araw, panibagong tuklas. Malugod ko pong binabati ang ating mahal na punong lalawigan na si Governor Oyie Matias Umali. Gayon na rin po sa ating pangalawang punong lalawigan na si Doc Anthony Umali. At syempre, ang idolo ng lahat ng kababaihan na si Ma'am Cherry Umali. Binabati ko po kayo at ako po ay proud na proud maging Novo Ecijano at hindi titigil na ipagmalaki ko ang ating lalawigan sa iba pang tao dito sa buong bansa. At katulad nga po ng palagi niyo sinasabi, sino ang magmamahal ng Nueva Ecija kundi tayo rin mga Novo Ecijano. Ingat and God bless. Laban na!
Para sa Special Report, Maureen Pagaragan nag-uulat. Para sa D W N E Teleradyo, ang inyong kakampi.